Pabalikin sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang hiling ng kanyang mga anak na sina Kitty at Davao City Mayor Baste Duterte sa magkahiwalay na petisyong dinulog sa Korte Suprema. Dinala sa Hague sa Netherlands ang dating Pangulo matapos arestuhin sa bisa ng warrant mula sa International Criminal Court o I C C. Nahaharap siya sa kasong krimen sa sangkatauhan kaugnay sa kanyang madugong gera kontra droga. Dumaan ang I C C sa International Criminal Police Organization o Interpol kung saan miyembro ang Pilipinas para ipatupad ang warrant. Hinain ang petition for habeas corpus ngayong Miyerkules, isang araw matapos ang pag-aresto sa dating Pangulo. Nakasaad sa petisyon na walang legal basis ang paghuli, pagdetine at pagpapaalis sa bansa sa dating Pangulo. Kabilang sa respondents sa mga petisyon sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Philippine National Police o P N P Chief General Rommel Marbil at si P N P Criminal Investigation and Detection Group Director General Nicolas Torre the third.
Sila ang lumabag ng batas. Kinuha nila pwersahan ang presidente. Isinakay nila sa eroplano laban sa kanyang kalooban. Dinala nila sa i- i- isang bansa.
May petisyon din mismo ang dating Pangulo at si Senador Bato de la Rosa sa Korte Suprema. Kinukwestiyon nila ang pakikipag-ugnayan ng gobyerno sa I C C gayong hindi na ito miyembro ng Rome Statute na bumuo sa international body. Si De La Rosa ang hepe ng P N P nang ipatupad ang gera kontra droga. Pero para kay Ralph Sarmiento na dean ng La Salle Bacolod College of Law, maaaring madeklarang moot o wala ng epekto ang mga petisyon.
If the Supreme Court will issue a judgment which can no longer be implemented because President, uh, former President Duterte is already outside of our jurisdiction, has already been surrendered to The Hague, then uh, useless po yun yung magiging decision ng Supreme Court.
Payo ng abogado, dapat maghanda na ang kampo ni Duterte para sa full-blown trial sa The Hague. Dagdag ni Sarmiento, maaaring abutin ng lima hanggang sampung taon ang paglilitis. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.